Filter was so cool already until
Unsay naka-cool ana?
Here we go! One, two, three! Huwag ka nang mawala.
Pinoy Funny Memes, Funny Videos Compilation. What's up guys? Muling nagbabalik Terdong T V. So ngayon, manonood na naman tayo ng mga nakakatawa at mga nakaka-good vibes na memes na nagkalat dito sa internet. Mga funny videos na siguradong mag-good vibes kayo at mga funny memes na siguradong bubuo ng mga araw nyo. Kaya tara, manood na tayo.
Ano yun?
Nangangaroling na demanding.
Ano yun? Mamasko. Bla, di ka pa nga kumakanta eh. Kumanta na ako, tanga. Paano maririnig bagal-bagal mo lumabas? Ano nito? Bilis. Kumanta ka muna bago kita bigyan. Ang ina mo, pag inulit ko to, dodoble mo yung bigay ah. Never I see boys and girls
Galit pa, no?
Pangit ng boses, ha?
selling lanterns on the street. Bilisan mo yung bigay. Ikaw lang ba yung bahay na papamaskon ko dito, ha? Oras ni. Ano to? Bakit ito? Magkano to? Perahin ko na lang. Wala akong cash. Kung walang cash.
Napaka-demanding, men.
Tanga dito mo send. Dali.
Pag ganyan yung nangaroling sa akin, babatuin ko talaga.
May internet naman kayo dyan sa bahay niyo, di ba? Dito mo send. Tapos advance mo na din yung next year. Bulbulin na kasi ako next year eh.
Joke lang.
What if mamasko ako sa inyo karon?
Mhm, pwede.
Tapos makaon ta salad nga duwa.
Aha.
Tapos pag-abot sang alas dose, makananay ta!
Yun ang gusto ko. <laughs> Malaki siguro ang pangangailangan ni ate, no? Talaga pagkakatulad niya kay kuya, eh. Parang nanalo sa pageant si ate mo. Oh, tuwan-tuwa.
Ano ba yan? Bakit ganyan ang regalo mo? Puro na lang tasa. Puro na lang, lahat na lang nung nakaraang taon tasa din. Tapos ngayon tasa na naman.
Buti nga may regalo ka. Ako nga wala eh.
Wala ka namang ibang regalo sa akin?
Kahit tasa, walang nagregalo.
Plato?
Ito na lang, bibi, oh, para mainit yung pagkain mo.
Wala bang iPhone?
Hindi namin kayang iPhone.
Oh my God, iPhone! My God, puro na lang tasa.
Ah, ito na lang para
Mama nito,
May iPhone pero triple SIM.
puro na lang tasa natatanggap ko tuwing
Ah, ito na, ito na.
Ayoko yan, peke! Ayoko yan!
Peke.
Ayoko rin yan!
Wala, mga Wala, mahihirap mga kaibigan mo.
Wala bang iPhone? Ay, bahala na kayo dyan.
Grabe, no?
Ayoko na mag-Christmas party. Sa inyo na yan.
Napaka-demanding naman regaluhan nitong babae na to.
One, two, three, go! Thank you!
Ganyan mag-thank you. Hataw pa rin, di ba?
Sir? Magandang hapon po, sir. Nandiyan pa ba, sir?
Hindi makakatok.
Sir?
Wala na akong tao.
Sir, nandito po, sir.
Ay! Sir, sir!
Ay, sir.
Magandang hapon po. Magandang hapon
Magandang hapon dito, sir.
Hindi nakita.
po.
Bale, sir, ah, malaki kasi yung problema ko ngayon, eh.
Yes, sir. Ano pong problema yun, sir? Para matulungan namin kayo.
Tsaka, ikaw na po yung nakakatulong nito.
Yes, sir. Ano po yun?
Kaya bang isolve to, sir? Yung kaano ko?
Yes, sir.
Problema ko?
Anong problema niyo po ba, sir? Para matulungan namin kayo.
Kaya ni Sir yan.
Yung problema ko, sir, yung height ko.
Height niyo po.
Opo. Kaya bang, ano, sir, patangkarin po? Patangkad? Kailangan ko, sir. Malaki talaga ang problema ko, sir, eh.
Kahit sinong pulis hindi kayang isolve yung uh, problema mo.
Grabe natin sa height niyo, sir.
Yun kasi yung malaki problema ko, sir. Kaya pumunta ako dito.
Napakabigat nga talaga ng problema niyo, sir.
Mabigat talaga, sir. Ano, sir, matutulungan ko ba ako, sir?
Pakainin mo ng ano yan, uh, sampung uh, kilong star margarine.
Sige, sir. Tatawag po ako, sir, ng iba.
Here we go. One, two, three. Huwag ka na mawala. Huwag ka na mawala.
<laughs> Oy! Sino nag-edit niyan? <laughs> Go, sisters! Tuwan-tuwa rin pala sila sa Jopay, no? <laughs> What if sumali din si father? <laughs> What if?
Oh my god, I thought this filter was so cool already until
Unsay naka-cool ana? Mura man gyud tag syukoy. Buy.
Alam niya.
Oh my god, I thought this filter was so cool already.
How is this fucking cool? Hmm? I look like a blue Yoda.
<laughs> May kamukha eh, yung sa ano, cartoon. Suabe.
This is your Queen Matilda here at Mall of Asia.
Malupit ka, Matilda. Yung na-inlove ka sa tatlong lalaki.
Ito ang pipi ko.
Nakakalito talaga yan.
Kuya, di ba dog lover ka?
Mm. Ano?
Dog lover ka, di ba?
Oo ba?
Oh.
Ay, gogi!
Oh, bakit?
Bastos!
Oh, di ba?
Naman, parang sila naman
Okay, bakit?
Oh, bakit?
Yung aso, oh.
Di ba dog lover ka? Oh.
Eh, bibigyan ko naman ng ay, nangiya pala. Oh, oh.
Nabitin sa pagkain si Kuya, men.
Nakakatawa yun? Eh, paano may papasok na joke yun? Ha?
Ah.
Patawa ka eh.
Gagi, umalis na kayo dyan. Galit.
Nakakabwisit eh.
Nagugutom nga!
Ay, gugutom nga. Kanina pa.
Paano naman ako?
Huwag ka na,
Oo, di ba dog lover ka?
Ayos lang yan, Kuya. Dog lover ka naman.
Ay, naku, dami mong ulam.
Lumayas kayo. Lumayas kayo.
Wag lang daw kasi buto, samahan mo ng laman.
Nagawa, di ba? Dog lover ka.
Dog lover ka. Ba't parang masama loob mo? Ha? Ba't ba, ba galit ka ba?
Puta. Kanin na nga lang yung ulam, ibibigay pa doon. Grabe naman.
Ibabato ko sa ito.
Ayun ang bina.
Ba't di mo pa kain yung kinain mo kanina? Nakain mo ako, bibigyan niyo sa aso.
Eh, dog lover ka, di ba?
Dog lover ako pero paano naman ako?
Ay, may ulam ka pa. Kanin, kanin.
Iya. Ayos lang yan, dog lover naman eh. Pagbigyan mo na.
Mamamasko ka, tas ako yung magbibit.
Bigyan mo ako ng beat. Ayaw mo?
Hindi, ito na, ito na, ito na, ito na, ito na.
Panalo to, ah.
Bigyan mo ako ng beat. Sa aming bahay, anang aming bati. Ah, Merry Christmas, ano ang bati. Ah, eh.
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 Postura.
O, patawad.
Iba na ang lubid. Ano?
<laughs> Sabay ganon?
Bakit pa yan, sir?
Huwag natin piso. Piso lang yan, guys.
May ganyan na pala ngayon.
Kulang ang iyong pera. Umuwi ka muna at humingi ka sa nanay mo.
<laughs> Hanep, ano? Ayop. Natakot sa sarili niyang mukha si Kuya eh.
Kunin ang thirteenth month pay ni Jowa.
Merry Christmas,
Wow! Ah, girls, alam niyo na gagawin niyo. Sayawan niyo ang mga jowa niyo para ibigay ang uh, kanilang mga kanilang mga
Yung dila mo lukot-lukot eh.
Uh, thirteen month pay. Suabe!
Boss, gusto mo ba ng bracelet pang Christmas gift from Pilipinas? Huy! Ayoko po! Di pa ako tumatanggap ng regalo. Lalo pag galing sa inyo.
Ibang bracelet yan, kuya.
Tsaka hindi po ako mahilig sa bracelet. Ayoko nun lalo kapag posas yung tatak.
Di ba dapat sa lips na? Bakit sa noo? Pero ayos lang yan. Okay lang yan. Respect ang tawag dyan. Girls transition versus boys transition. Wow! Di papatalo ang boys. Akala ko matutumba pa eh. <laughs> Merry Christmas po, Boss Terdong Pogi na napaka-loyal. Ay, paano mo nalaman na loyal ako? <laughs> Pa-shoutout na po, patapos na ang twenty twenty-two, hindi mo pa ako nasa-shoutout. Okay, shoutout sa'yo, Michael Evan Ferrer Cardenas, at maraming salamat sa panonood dito palagi sa channel. Merry Christmas, Idol! Pa-shoutout naman sa Potenciano family from Bicol. Shoutout lang, sapat na kahit wala nang jowa. <laughs> Okay, shoutout sa Potenciano family dyan sa Bicol, no? At sa'yo, Leonard Potenciano T V, maraming salamat sa panonood dito palagi sa channel. Shoutout din sa'yo. Boss Terdong, sana ma-shoutout mo Family Vito Cruz ngayong Pasko at ako rin dito sa South Korea. Thanks. Okay, shoutout po sa Vito Cruz family, no? At Merry Christmas po sa inyo. At sa'yo, Mar Vito Cruz, maraming salamat sa panonood dito sa channel. Shoutout sa'yo at ingat dyan sa Korea. Paring Terdong, shoutout naman Family De La Fuente at yung asawa kong masungit, Dayan De Leon. <laughs> Okay, shoutout po sa Family De La Fuente, no? At sa asawa mong si Dayan De Leon na masungit. <laughs> At sa'yo, Ian De La Fuente, maraming salamat sa panonood dito sa channel. Shoutout din sa'yo. Pa-shoutout naman, Idol from Mabalacat, Pampanga. Mm-hmm. Shoutout sa'yo, Rendel Jan Amante, at maraming salamat sa panonood dito palagi sa channel. Shoutout sa'yo, Terdong. Hayan, na-shoutout na kita. Wag mo na ako ipatulfo. <laughs> Hindi kita ipapatulfo kasi papabitag kita. <laughs> Joke lang. Shoutout sa'yo, Raymark Cura, at maraming salamat sa panonood dito palagi sa channel. Pa-shoutout, Uncle. Merry Christmas, God bless. Okay, shoutout sa'yo, Louie L. Carumba, at maraming salamat sa panonood dito palagi sa channel at Merry Christmas din sa'yo. Natawa at na good vibes ka ba sa mga funny memes at mga funny videos na napanood mo? Kung nag-enjoy ka, huwag mong kalimutang subscribe ang aking channel para lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Yun lang, nagpapaalam, Terdong T V. Out.